Oh, ano ngayon, ah, mga basketball nation? Rendon is singing the same note nung ah, siya ay nagkomento sa sistema ng Gilas Pilipinas. Now that he actually criticized P B A and S B P, eh bakit para bagang ah, nakuha niya pa yung ah, parehas na tono ah, na inaawit nila Kai Sotto? Now, they are, they are speaking the same language, mga kaibigan, ano, which is totoo naman. Ah, yung latest nga na usapin, ano, alam niyo naman lahat yan. Uh, S B P, S B P and P B A actually went to Japan and uh, nagkakaroon po sila ng mga meeting doon regarding sa pag-alis sa bansa ng ating mga uh, mga players, mga basketball players. Alam niyo mga kaibigan, ngayon na nga, alam mo, although sa boxing kami, no, eh ngayon na nga lang nagkaroon ng pagkakataon na yung uh, ating mga manlalaro sa pagdating sa basketball na maging import, kunin ng ibang bansa, particularly dyan sa B-League, para uh, maglaro as an import. Hindi ba tayo natutuwa doon? Pangalawa, oh, kayo na din na nagsabi, greener pasture. Kayo din na nagsabi sa hearing sa, sa Kongreso ba yun o sa Senado na tatlong beses mas mataas ang uh, pera pagdating sa labas ng bansa. Ang pangamba daw ng uh, S B P at P B A, baka daw maubusan tayo ng player. Well, hindi lang naman po yan sa basketball. Ngayon, uh, dapat magpasalamat pa tayo. Basketball, hinuhugot na ang mga player natin sa labas ng bansa. Ihalin tulad natin sa boxing. Do you think kung dito lang magra-round robin ang mga manlalaro natin sa boxing, do you think mag-e-excel tayo sa, sa sport na to? No. In order for a boxer to succeed dyan sa ano na yan, sa field na yan ng boxing, kailangan niyang lumabas sa mga kapitbahay natin sa Asia, lalo na sa Amerika. Ang goal ay sa Amerika. Kung ang mga boxer ay uh, goal maging world champion, makalaban sa Las Vegas, ang mga basketball player natin dito, including Kai Sotto, ay uh, uh, madraft sa N B A. Kaya nga naglalaro siya ngayon sa Australia eh, para magkaroon siya ng mas uh, mataas na uh, tawag dito, level of competition para mas maihanda siya dun sa talagang tina-target niya na goal niya, kung saan yun ay N B A. Now, um, ang fear namin, baka maubusan tayo ng player. Ganun talaga. Hindi naman kasi lahat din mabibigyan ng offer ng B-League o ng siguro iba pang mga, mga karatig bansa na maglaro sa kanila at ub-, maubos na yung player natin, 'di ba? Na parang uh, wala nang matitira, 'di ba? Of course, ve-, very ano lang, very uh, uh, tawag dito, uh, selective ang mga bansa kung sino talaga yung mga huhugutin nila. Although narinig natin na si Lodi Jay Washington, although medyo past prime na, eh kinuha pa rin. Ibig sabihin, eh tiwala pa din sila sa laro uh, ni Sir Jay Washington. And Kung ikaw naman ang player, tama si Kai Sotto eh. Tama si uh, Boss Rendon Labador, uh, sinang-ayunan pa, although not directly, nitong si Kai Sotto. Bakit? Eh, inoferan ka sa ibang bansa. 'Di ba? Goal mo yan, goal ng bawat atleta, hindi lang sa basketball, 'di ba? Boxing, et cetera, na mabigyan ng mas malaking pagkakataon. The reason why you started playing kung ano mang particular sport ang nilalaro mo, eh para yan ay maging ano mo, palabigasan mo, maging bread and butter mo para makapag-provide ng uh, financial sa sarili mo at sa iyong pamilya, makapagpundar ka, uh, 'di ba, ng uh, mga ari-arian. Eh kung sarili nating, 'di ba, liga ang pipigil doon, 'di ba? Papa, papa, bakit pa, ano pa tayo? Bakit pa tayo asa na mag-excel tayo sa world stage? Nakita na natin na yung Kai Sotto nag-improve nung naglaro sa sa Australia. Jordan Clarkson, umaawit tayo na umawit uh, na maglaro sa atin. Saan niya naglalaro? N B A sa Amerika. Dwight Ramos nagpakita ng consistency. Ngayon, inaano, hindi na nga niya, hindi na siya naglaro. Ateneo yata siya dapat maglalaro, umalis na kaagad. Eh, masisisi ba natin siya? Eh, mas malaki yung offer doon kung sila naman ay nagka, nagkasundo, ano? At uh, uh, ay yung player natin ay nag-e-excel. Tapos pinapahiram naman, hindi siya madamot, pinapahiram niya ang kanyang sarili kapag kinakailangan siya ng bansa sa Gilas Pilipinas. Gayon din si Kai Sotto. 'Di ba? Why regula- regulate uh, our players, 'di ba? And pakialaman ang kanilang pagsali. May isa pa ako narinig, nakalimutan ko ang pangalan, na parang hindi binigyan ng clearance to play outside. 'Di ba? Nakakalungkot naman. Para namang ikaw yung uh, magiging dahilan para hindi para hindi makakuha ng uh, ng big paycheck yung yung atleta, 'di ba? And ang tanong diyan, are you also trying to uh, parang to get a commission? Hindi pa natin alam, no? Or parang a, a fee kapag kukuha ang mga tagalabas dito sa mga players natin sa sa ating bansa, 'di ba? It's it's uh, unfair and uh, parang hindi siya hindi siya na, hindi siya smart move para sa mga nagre-regulate ng uh, ng uh, larong basketball dito sa ating bansa. Of course, S B P and uh, uh, P B A. I think meron din kinalaman diyan ng Games and Amusements Board. Dapat siguro eh pag-aralan pa lalo, ano. Um, you know, coming from a point of view uh, sa akin, ano, sa mundo ng boxing, eh mas maganda po na nailalabas ang ating mga manlalaro kasi mas mas lalo pong uh, tumataas ang uh, competency nila, mas lalo po silang humu, humuhusay at lalo silang mas, mas lalo tayong uh, makaka-adapt sa laro uh, ng international stage. Ganon din sa mga boxer eh. Pag ikaw, uh, let's say, ten years of your career, fifteen years of your career, hindi ka lumalabas, nandito ka lang sa bansa. Kahit ubusin mo na lahat ng magagaling dito, pagka wala ka pa rin experience lumabas sa labas ng bansa, baka first time mong maka, makalabas, talo ka kagad, no? Or wala kang makuhang opportunity kasi nandito ka lang sa uh, loob ng bansa. Actually, ang ganda nga ng basketball ngayon. Biruin mo, dati tayo kumukuha ng import, ngayon mga Pilipino na ang kinukuhang import, di ba? So, men, di ba? Sana maging ano, maging open tayo sa mga ganyang bagay. Hindi tayo mag-grow if nandito lang tayo sa sa sarili nating bansa, dito lang natin buburuhin ang ating mga players, di ba? So, ganun talaga. Kung mapili ka, thank you. Triple pala sahod mo. Eh kung hindi ka naman mapili, nandito ka sa P B A, uh, mas dadami ang option. Hindi lang N B A yung pwede mo masalihan. 'Di ba? Kagaya ni Kai Sotto, nasa Australia ngayon. So, kapag pala pinagbutihan mo, 'di ba? Mas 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 mag ano, mag-grind yung mga mga players natin kasi hindi lang N B A yung uh, magiging target mo, kahit pala B-League, 'di ba? Ganun nakalaki yung sahod. So, mas mabibigyan ng oportunidad yung ating mga basketball players. Mas maganda po 'yan sa sa 'di ba? Sa community ng basketball. Kagaya ng boxing, mga idol. Uh, ikumpara mo yung uh, pay kapag lumaban ka sa U S, ikumpara mo yung yung purse din pag nandito ka sa Pilipinas, hindi lang tatlong beses ang laki. 'Di ba? Mga isang daang beses. Totoo 'yan. So, anong pipiliin mo? Mag laban ka ng four rounds dito, kung kikita ka ng four thousand pesos, o laban ka ng four rounds sa Amerika, kikita ka ng let's say mga three to five thousand U S dollars. 'Di ba? So, be smart. Wag po tayong ano, wag po nating uh, limitahan ng ating mga atleta, 'di ba? And kudos kay uh, Boss Rendon Labador dahil siya ang nag-i-initiate na magsalita na nagisingin ang diwa ng uh, ng uh, basketball community. Kahit na anong bash o kahit na anong pagtutrol nyo sa kanya, yung mga lehitimo lang ang nakakaintindi ng totoong pakay niya sa pagbubukas ng kaisipan ng bawat isa, lalong-lalo na diyan sa mundo ng basketball, sa atin, at syempre yung uh, sistema ng Gilas Pilipinas. At yun lang, shoutout din sa'yo. Sino ba yung napanood ko yung P B A Motovlog? Ngayon ko lang napanood. Ang sabi mo, hindi mo... Lahat kilala kami. Ikaw lang hindi nakakilala sa amin. For your information, ha, sino ka? Yung, yung pa-epal, yung laging nagsasalita. Hindi ka namin kilala. Si Lodi Pingris, yan, legend yan. Kilala namin yan. Si Gako nga, si Jerwin Gako, kilala ko pa. Ikaw hindi ka kilala, huwag kang papansin masyado. Di ba? Pa-epal ka eh. Ikaw nga yung epal ng epal, ang magkausap si Boss Rendon tsaka si Pingris, eh. Ikaw lang yung umi-epal dyan. Di ba? Sasabihin pang, kunyari ka pang, hindi mo kilala kunyari si Boss Rendon, kunyari hindi mo kilala si Boss M J. Pambira. Style mo din eh. Basa ka, basa ka boy. Di ba? Masyado kang pa-epal. Yun lang. Peace.